Good morning, guys. Dito naman tayo sa ating tindahan. Araw ng Biyernes. Kailan tayo maaga makapagluto. Salang natin, guys, yung ating pork bupis. Okay. Pork bupis. Sinigang? Dalawang kanin daw raw, Mang Eiton. 95. 95. Ha? 95. Wow. Wala namang piso. Mamaya na lang. Mamaya na lang.
Bigyan mo na lang ako 5 piso mamaya.
Okay.
Yung sa kaldero, guys, yung ating naglaga ako ng munggo. Munggo, guys. Munggo with pata. Sa puntong ito, guys, paluto na natin munggo. Ito, guys, pakita ko. Munggo with pata, guys. Kalabasa at sitaw. Ilalagay ko na yung dahon ng palya, guys. Dahon ng palya. Yan, nilagay na natin yung dahon ng palya, guys. Sunod natin yung ating chicharon. Mix natin yung isang chicharon, yung isa pa tayong chicharon, guys. Ilagay na natin yung isang chicharon, guys. Meron pa akong isang chicharon na ilalagay pa ko. Yan, guys. Loaded yung ating munggo. Ayan, guys. Munggo with pata. Yan, thank you, guys. Huwag kalimutan mag-follow at mag-share. Thank you, guys. Bye-bye. God bless all.